Good morning, mga kaswelo, maayong buntag sa tanan, tibuok kalibutan. At ako'y nagbabalik na naman po dito. At ako'y patungo ngayon sa palayan. Araw po ng linggo ngayon, mga kaswelo. Pero bumabanat kami kasi kami kasi ay naghahabol na maani. Medyo ano, mahirap lang ang daan. So naghahabol kami, mga kaswelo, kaya linggo titira kami. So sabi ko kahapon, ang sa ano lang, sa gusto lang na pumasok. Kasi nga wala sa palitan kasi linggo nga. Kung merong ano, may pumasok ngayon o ilan lang kami. So yung aming kikitain ngayon, ibenta namin lahat. Tapos pagparti-partihin namin kaagad. Kasi meron namang ano, hindi perfect ngayon dahil may absent talaga ngayon dahil linggo nga. So yung gusto lang, kung ilan lang kami, so yun lang. Kung yung magkano ang aming kikitain, yun ang aming pagparti-partihin ngayon. Para makuha lang yung palay na sobrang hinog na. Kay sabay-sabay nga nagkahinugan, medyo tagilid nga. Hindi lang naman ang grupo namin ang tagilid, yung iba din. Kasi nga kukunti lang yung mga miyembro, kukunti lang yung nagtatrabaho sa palayan. Kaya karamihan nagko-construction na, ayaw nang pumunta sa palayan. So kaya nahihirapan kami ngayon. Natagalan lang kasi nga malalim nga yung palayan ngayon. Hindi gaano ano ba, mabagal lang yung aming pag-usad kaya nagkasabay-sabay na na nahinog. Sige, mga kaswelo, at dala ko pala yung ating ano, yung screen para hindi sa sayang ang biyahe. Nagdala na ako. Okay. Linggo, babanat kami. Sabi ko nila Mrs. sa CJ, mamaya na lang kaming hapon magtungo ng simbahan. Dahil araw nga po ng linggo ngayon. Anuhin ko lang muna itong grasya na palay kasi pag hindi ka agad maani ito, babalik lang sa lupa, malaglag lang. Nagkandalaglag na nga daw. Sige.
Yung aming ano ngayon mga kaswelo, medyo may gusot lang ng kaunti, siyempre. Dahil nga doon sa aming sitwasyon sa palay na ayan o, sabay-sabay na nagkahinugan. Ngayon, ang nangyari, yung mga membro natin, mga kasama natin, may mga kanya-kanya ding tanim. So nag-uunahan ba? So sabi ko nga, wala mangyayari kung idaan natin sa init ng ulo. Pag-usapan natin ano, kung sa Bisaya pa, magsabot-sabot lang ba. So mag-ano kami, mag-usap-usap kami, ihilera-hilera namin ang ano, para maiwasan ba yung tampuhan. Pero siguro nagkaintindihan naman. Uunahin yung una nakapagtanim. Yun ang aming napagsasunduan. Kaya nga linggo, babanat kami para mabawas-bawasan yung aming anihin. So meron pa kasing kang Ramon at kang Roger, kang Renato, tapos yun sa akin, yung trabaho namin ni Doktor. Kaya ano lang namin, kami-kami lang naman. Madaan sa magandang usapan yan. Konting ano lang nung isang araw. Pero ngayon okay na. Sige. So ilan lang ang ano ngayon, no? Sa 2, 3, 4, 5. 5, pang-anim ako. So yun nga, ang aming kikitain ngayon, eh, kumbaga ibuhay-buhay, ibenta namin para lang sa mga sa nagtrabaho ngayon. Para bukas, saka na mag ano, parte-parte din sa lahat, panglahatan. Ngayon sa ano lang, sa mga gusto lang magtrabaho kasi linggo nga. So panglima lang yata ako, be. Si Renato, Dolpo, Margar, Doktor. 1, 2, 3, 4, 5. Sino yung isa? Ramon? O pang-anim ako. Lima sila doon. Sige. Tungo na ako mga sulo para makatulong. Sobrang ano ko, nagmamadali. Naiwan ko yung sombrero ko. Buti na lang meron akong extra dalang damit. Ito na lang yung aking italukbong. Naiwan nandun sa tricycle.
Bis muna. Ay. Lima lang kami ngayon, o anim. Yung iba ay nag-LBM. Mandahiwi. Mandahiwi. Yung iba nag-LBM. Lasing bago matulog ba. Roger, Marigar, Dolpo, Dr. Renato. Wala si Jerome. Jerome, Enting, Tata, Ramon, Erning. Walo. Walo absent. Jilo. Walo absent, no?
Oo.
Ha?
Po.
15 raman ta.
Po, ganyan.
Ano man ta?
Ano, siyam.
Siyam.
Sa ako say. Oh. Okay.
Yay, may rescue!
Naman, ang timba na dyan.
Andyan si Ramon, no? Rescue. Ramon ba na?
Oo.
Ah, oo, lagi.
Alam na, na, tumis.
<laughs> Oh, nadagdagan kami. Nadagdagan kami, pito.
Siya, may pakalat gabi, patay, siya mapakyaw nila.
So, ang papel ko dito, magtumpok-tumpok muna habang nagagapa sila. Kasi pagtulungan na lang namin mamaya maghakot mga swilo. Kasi nga hahakutan pa namin ito ng dayami. Ay ano, putik. Kukuha kami ng dayami doon sa kabila. Hakot kami, ayun oh. Medyo pahirapan lang. Pero unti-unti matapos din to.
Ayan yung may-ari, si Boss Junior. May-ari ng asinda.
Hi, hello.
Ah,
Ano na to sa to hinaguan?
Natsimpuhan. Natsimpuhan na maraming absent. Linggo kasi. Yung iba nagsimba. Yung iba LBM. Lasing bago matulog.
Ano tong kwan? Ano tong?
Ha?
Papa mo parang batire.
Mga masutong ka Alzuna patire. Hindi ko.
Gurong kita inta.
Ngor kito sila buko nga.
Wala ba? Dili sa. Sagot nga.
Wow, malaha naman. Mamay binlan ni Surinte ng barkada. Pagputa ako ito ng jabo ko niya ito. Lugat ni dapit.
Mana dia?
Na yung halwan diya nga. Doon ko po pagkasawa, lagpad ko ko.
Dapat.
Diya ba sa pangadan sa imo?
Para tukon pre. Ano pasabta sila kay ho pa ko ron dia. Kaya ho buhi.
Ah, mamay ka.
Tungan bitaw na. Meron din limasan liklik sa piringan dito sa ano ba.
Hadlok mo kang pakinggan yung bawal sa gabaw tugwet. Ano po na ito sikwas tunga na to. Ina na balongoy kaniya. Ha? Gahi. Wala. Ina na ko na.
Kung gawa na po tubo sa kusamaw.
Ha?
Patawag ko sa kay kaduha pa sa perinda.
<laughs> Ah! Ang laban naman ngayon ay buhay-buhay. Ang aming kikitain ngayon ay pagparti-partihin. Dahil may mga absent eh. O, dala namin ni Pandahiwi ang makina. So, sana makapag-ani kami ngayon, makapag-andar ba? Para makapagbenta kami. Konti lang kami. Pero may rescue dalawa dumating. Yung ninong ko tsaka si Ramon. So bali, walo na tano. Walo. Walo. Oh, ayos na yan. Ayan o. Tapos yung dalawang pitak. Aandaran na namin ito mamaya. Oh. Tiba-tiba ang tropa.
Sa.
Tiba, tiba. Isa, dalawa, apat, lima, anim, pito, walo, walo. Walo kami, walo. Walo kami mag party-party mamaya, no. Kanato, no. Kanato. Number 1 si Kanato. Talagang walang absent. Loyal to, loyal. Dahil loyal ito, meron itong premyo sa akin.
Absin mo nga.
Isang sakong ginamos. <laughs> Ah.
Mga
Siya po, bale tanghali na. Kaya umakyat muna po kami dito sa bahay sa may-ari para mananghalian.
uli ko.
Yan na sila.
Ako'y nang hapos sa mga humay, Kargan Marlon.
Mo na sila pa nante duha Jerome.
Nagpasakay pa ko panahon. Pero
Ang tayo na kay ubag
Ade kabak kay wa to mga hugador. <laughs> Walo ra mame. Ah. Aw wa na dai kay tuam na sa aw.
kasubkas.
Tul jud tinain bro nato ani.
Adi mo ko hilig na. War begana ka ni si kahubog. Dili sa hubog bab dan jat gini ginawa na.
At ito nga po pala yung aming ulam mga kaswelo ngayong tanghalian. Yan, may kinilaw na libgaw at litson paksiw at merong basoy kung tawagin dito sa amin.
Asa bitang manok nga giihaw.
Ayun, kain po tayo mga kaswelo. Gamay na lang, gamay na lang. Kunti na lang.
Kung kita lamang kita kana tresira. Hindi kampo hindi ka mampundok manggarap pundok kon pagka og matresir na wala garab na mayo.
Ah, oo, oo.
Lami ayo.
Di man
Kita pa gamay.
magsakit ato tiyan og di.
Pundok ko sa kadto ko duha makapundok.
Oo.
Kung matresir na wa na.
Oo. Bahin dayon.
Oo.
Ay.
Bahin tayo.
Ako to kami mga sula. Ay. Para mandaran. Lalim. Malalim, malalim.
Ini ra god.
Kunti na lang. Andar na. Nagtulungan na namin hakutin mga kaswelo. Yeah!
Palusot ka. No, kasi ito mo eh.
Alright, alright. Tulo ko balik ko na, pugdas na. Napa dia? Apa ito? Tulo lagi.
Sila? Oo.
Kunti na lang.
Sila. Tulo balik ka, wala dana.
Tulo.
Tulo bira di mo.
Tatlong balik. Yan, simbol na ng gamit mga kaswelo.
Ang trisira ko.
Para maya-maya ay maandaran na namin. Yan, konti na lang aming hakutin.
Wala, wala.
Ha? Papa eh.
Ha?
Papa.
Dami ko.
Ha? Mga 2 ka oras ni. Laki oh. Time check, 2:52. Inom muna ng tubig bago namin andaran ito. So nakaset na. Oh, 2 oras tapos ito mga kaswelo. Tingnan natin, orasan natin mamaya. Inom muna kami ng tubig doon sa gilid. Napakainit. Tapos na namin hakutin. Yan lahat. So bali ito yung napumpok namin. So nakapagpahinga na kami konti. At umandar na yung makina mga kaswelo. So alas 3:08. Alas 3. Andaran. Ay, gracias sa Diyos. Nagmerienda muna kami bago sumabak. Ah, sakto pa oh.
Yan, dito kami mag-blower. Hakot muna ako ng ano, dayami. Blower na, blower.
Sako. Ah, siguro ikang ngalan nito.
Pila ka sako tanan?
Sila gina sako.
30? 40.
Ah, napasantay na. Hindi. Una, bilang ko na.
One good. Unom ka sako. Di kuan, 90. Dami.
Papa manggal.
Clark! Clark! Kilala mo ko, Clark? Ah, kilala mo pa ako pala, Clark eh. Laki na ni Clark, oh. Laki na ni Clark, mga kaswelo. Dito siya nakalagay. Dahil si Pandahiwi ang nag-aalaga dito or nagpastol-pastol. Libangan daw niya. So ang dami, ang laki ng kanyang pastulan, mga kaswelo, si Clark. Dahil naani na ang palay dito. Makain siya ng dayami. Kilala pa pala ako. <laughs> Laki na ni Clark, oh.
Ayos. Tapos mga kaswelo, natapos na rin namin yung aming obligasyon dito at hapon na. So isang oras lang pala na namin na inaandaran ito. <laughs> Oh, sinusundan ako ni Clark. Oh. Sasama ka? Sasama ka? Huwag, dyan ka lang. Isang oras natapos, tapos isang oras din ang paglinis, pag-blower. So ngayon, nakasako na po lahat mga kaswelo. Ayan, ako'y magagayak na sa aking gamit. Ah, si Clark, oh, ganda na tignan niya, oh. Nagkalaman-laman yung kanyang pigi. Sige. Yan, akyat na kami mga kaswelo. Tapos yung aming na parte ngayon, aming nakita ngayon o kinita, 6 na sako at isang takal. So yung 6 na sako na yon ay aming ibebenta para pera ang aming paghati-hatian ng i-divide namin sa 8 kasi 8 kami ngayon. Buhay-buhay. So pagpalagay na lang namin na 600 yung isang sako kasi nga bumaba nga yung presyo ngayon. So, umabot din ng 3,000 mahigit yung aming kinita ngayong araw. Yung 3,000 mahigit, yan yung aming pagparti-partihan sa 8. Ayun. Yan ang kita dahil maraming absent ngayon dahil linggo nga. Punta muna kami sa ano. Mauna ako sa tropa kasi punta pa kami sa bayan ni Mrs. Wala daw, walang gasol. Tapos sabay na rin punta sa simbahan kasi araw ng linggo ngayon. Hindi kami nakapagsimba kaninang umaga. Gawa ng busy kami. Sige.